Hello mga kabatang helmet! Syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa lahat ng mga inepala at sinasawsaw namin ni Videographer! Videographer.
Mm.
Oh, ano ngayon? Anong epala natin? <laughs> Kaepal-epal to mga kabatang helmet. Oo nga pala, mega love shoutout mo kay Ate Rochelle Valdez!
Oo.
Yung agent na nakausap natin kanina, no?
Mm. Mm.
Grabe mga kabatang helmet. Talagang walang script yun. Talagang yun na yun, no, Videographer?
Oo, akala nila scripted yun, ah, hindi, oy.
Oo, may nakita pa ako nag-comment. Nakakaloka. Natuwa kami ni Videographer kasi Ilocano pala siya. Tapos nagkwento na siya ng talambuhay niya habang binibentahan niya ako nung unit.
Mm.
Pero ayan nga mga batang helmet, bukas, abangan nyo dahil bukas tayo mag-on-site tour, no? Para makita nyo din kung yung sa ibang mga nag-comment na gusto daw din nilang bumili ng bahay, ng row house type, may mga condo type din kasi, di ba?
Mm. Mm. Mm.
May detached, may mga duplex, ganun-ganon.
Mm.
So, ito mga batang helmet, sa Urban Deca naman to, located at Saluysoy, Meycauayan, Bulacan. Napakaganda nung site mga kabatang helmet kasi magugulat kayo kung sino kapitbahay niyo doon. <laughs> Pero ito na nga, ang pala natin, yung pangmalakasan na bagong upload na TikTok vlog po ni Prof. Doc Cielo Magno. Itong issue na to mga kabatang helmet, matagal na to, di ba, Videographer?
Oo.
Last year pa to.
Last year pa.
Pero kasi, hindi siya talaga nasagot. Talagang parang sinagot, pero parang may iniintay pa tayo sana nasagot.
Malabo, malabong sagot.
Malabo, malabo. So, ito muna mga bata helmet, panoorin natin.
Naalala niyo pa po ba yung insidente na may VIP na tumawid sa Commonwealth at pinatigil ang trapiko dito? Ito po ay nagdulot ng matinding pagkaantala sa maraming commuters at motorista. Yung tao na nag-upload ng video ng incident ay kinasuhan na. Yung dalawang police na involved sa video ay nawalan na ng trabaho, pero itong VIP, very privileged individual na to, hanggang ngayon hindi natin alam. Alam niyo po bilang taxpayer, tingin ko dapat karapatan nating malaman yan dahil ang daan ay pampublikong infrastruktura. Dapat po equal ang karapatan natin sa paggamit dyan. Bakit naman po may mga taong VIP na ipasasara yan para hindi sila maantala ng trapiko, no? So minarapat ko pong i-invoke ang freedom of information at tanungin ng MMDA, sino itong VIP na to na tumawid sa Commonwealth? At nang isang araw po ay nakatanggap na ako ng sagot mula sa MMDA. At ang sabi nila, exceptions daw sa FOI ang impormasyon na yan, hindi ko maaaring malaman. Kaya naman tiningnan ko yung listahan nung exemption sa FOI. At ito nga po, yung 9 na items, no, na maaaring i-invoke para hindi i-disclose ang information. At wala namang tumutugma para maging excuse para hindi natin malaman yung taong ito.
So, doon sa email sa akin ng FOI, meron dong clickable link na nakalagay. If you have questions, you can email this address. So, kinlik ko po yun. At tinanong ko, anong exceptions ba ang nag-a-apply dito? At ang natanggap ko, the email address that does not exist. <laughs> Nakaka-disappoint lang po. Kasi napakahirap mag-demand ng accountability sa Pilipinas at kung ganito ang palaging sistema natin, ay talagang maraming tao ang mang-aabuso ng kapangyarihan.
So ayun mga kabata helmet, napanood na natin. Grabe no, yung nag-upload niyan parang pinagsabihan or kinausap no, Bichugapur.
Mm.
Tapos yung enforcer, pinagsabihan din. Hindi ko na nga lang nabalitaan, Bichugapur, kung iyan ba ay na-demerit, 'di ba?
Na-demerit, napatalsik o kung ano man.
Oo. Wala na eh, kasi ang labo nga kasi hindi nga masagot kung sino talaga yung dumaan.
Mm.
Naglabas-labas pa sila ng mga itinerary, di ba? Pero ito na nga.
Mm.
Siyempre, Bichugapur, si Prof. Doc Cielo Magno hindi papayag na walang accountability.
Oo.
Malabo ang lahat. So siya mismo ang nagtanong, Bichugapur. Nakita niyo naman yung email.
Mm.
Nakita niyo naman din yung sinagot.
Mm. Mm.
Nakita niyo naman din kung ano yung mga provision regarding doon sa freedom of information.
Mm.
Kasi may mga exemption para sa FOI or yung freedom of information.
Mm.
Wala naman doon sa exemption or doon sa ruling yung about naman dito sa sinasabing na dumaan. Di ba, Bichugapur?
Hmm.
Yung sinasabi nilang reason kung sino man yung dumaan doon, kung bakit natigil, napahinto ang Commonwealth.
Hmm. May dumaan na anghel.
Ah, anghel sa lupa! O, di ba? Videographer, anghel ba talaga?
Mm.
Pero ayan na nga.
Wow.
Tapos, nung clinic nga ni Prof. Doc Cielo Magno, yung link, may link pa kasi, di ba, Videographer? Yung FOI at ganyan-ganyan, at pia.government.
Oo.
Wala, nag-bounce lang din yung email niya. So, wala talagang patutunguhan.
Hmm.
Naglagay pa doon ng link, naglagay pa doon ng ano, pwede mong pagtanungan pa for further questioning. Pero pag pala nag-send ka doon, babalik lang din sa'yo. Ang tawag doon, mailer! Woo! Oh, di ba?
Damon.
Damon, <laughs> charot. Mailer Damon. Ibig sabihin, nag-bounce back lang din yung email mo, yung in-email mo, bumalik lang.
Oo, bumalik lang sa'yo.
Ibig sabihin, hindi talaga nagpa-function yung address na yon or wala talaga yung ganong address, di ba?
Oo, charot-charot lang.
Charot, charot! Ano yan, mga batang helmet, di ba?
Chararat.
Anong masasabi nyo regarding dyan? Yung mga ganyang simpleng bagay, yung mga ganyang munting bagay, eh, dapat talaga bigyan ng kasagutan, bigyang linaw. Kasi kapag yan napabayaan at nakasanayan na ginagawa yung ganyan, na ay, okay lang gawin yan, hindi na magtatanong yan, eh, ito na lang isagot mo, wala naman, mga Pilipino lang.
Mm, mm, mm,
Diba? Parang pinipigilan yung karapatan natin na malinawan. Pinipigilan din yung pagbibigay nila ng accountability and transparency sa ating mga mamamayan. Diba, videographer?
Oo, sinasanay ka lang din na huwag ka na magtanong.
Yes, diba?
Sinasanay ka na huwag ka na mag-isip.
Sinasanay ka na magbulag-bulagan ka.
Oo.
In short, sinasanay tayo na magtanga-tangahan na lang tayo sa mga nakikita natin.
Oo. 'Pag may tumawid na anghel, hayaan mo na lang.
Anghel sa lupa! Hayaan na lang. Kasi may pakpak naman.
Oo, okey na 'yan. Oo, kasi pagkatawid nung anghel, makakadaan ka naman.
<laughs> Okay.
Huwag ka na magreklamo.
Paano naman yung tax na binabayad ko?
Ah, okey lang 'yan.
Ah, okay lang.
Mm.
Kayo,
Basta mahalaga nakatawid yung anghel.
kayo mga kabata helmet, anong masasabi nyo dyan? Hulaan nyo kung sino ba sa tingin nyo yung talaga totoong sino yung dumaan dyan. Pero grabe talaga, no, mga kabata helmet. Mismo si Prof. Doc Cielo Magno na yung nag-email, nagtanong para dyan sa FOI, yung Freedom of Information, na sana naibigay sa kanya, nasagot kung sino man, di ba?
Mm. Mm. Kasi ang FOI ay freedom.
Of Information.
May karapatan ka sa lahat.
Na tayong lahat na mamamayan, tayong lahat ng mga Pilipino ay pwedeng magtanong. Kaya nga Freedom of Information eh.
Freedom, eh, pwede.
Pwede tayo magtanong at pwede tayo mabigyan ng tamang kasagutan hinggil yan sa tanong na yan.
Tamang sagot, ah.
Pero yun nga, kay Prof. Doc Cielo Magno, walay na isinagot ang MMDA.
Walang nasagot.
O, diba?
Mm. So, charot-charot lang yung website?
Charot-charot lang yung URL na nilagay doon.
Hmm.
Kasi sabi doon, i-click daw yun kapag may mga further ka pang katanungan or ano.
Mm.
Eh, pag email niya doon, bumalik nga. Nag-bounce back lang din yung kanyang message.
Walang silbi, in other words.
Kaya
Nilagay lang dun.
nga, ay, teka lang, may chika ako, videographer.
Ano na 'yan?
Wow. May round 4, mga kabatang helmet.
Round 4.
May round 4. Ito ay binitawan naman ni Tatay Diggs pa rin. Eh, alam mo pala talaga, no? Pag si Tatay Diggs talaga yung nagbitaw, videographer, maanghang, makulay.
Makulay.
May balita ko na panood ko kay Tatay Diggs.
Ano na naman 'yan?
May sinasabi siya na may nagpunta raw sa Germany.
Sino?
Yun nga eh. May nagpunta sa Germany at nagpa-rehab daw.
Ano? Ulitin mo nga.
Nagpunta ng Germany, nagpa-rehab. So, ayan mga kabata helmet, abangan nyo yan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko minsan sa buhay nyo, nag-helmet din na book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Si Germany talaga?
Sinechite!
Germany?